Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa mismong sandaling iyon, marahang iniunat ni Immortal Liu ang kanyang mga palad, at mula roon ay sumiklab ang isang formasyong kumikislap sa bughaw na bughaw na liwanag, tila ba isang kalanggitang bumaba sa lupa, bakas sa kanyang mukha ang walang kapantay na kumpiyansa, at sa tinig na puno ng autoridad ay mariin niyang winika. Junior, masdan mong mabuti, ito ay isang hiwagang nagmula pa sa pinakamatandang panahon. Hindi pa siya nakontento, kaya't idinugtong pa niya, ang tinig ay parang kulog na gumugulong sa kabundukan. Pag-aralan mo ito, at sa isang iglap, ikaw ay magiging isang ganap na Panginoon ng makalangit na mga formasayon, makalalakad kang walang sinumang makahahadlang sa iyo sa Immortal Realm. Ngunit sa halip na humanga, si Ye Junlin ay nanatiling malamig, tumalikod siya, at sa kanyang mukha ay malinaw ang kawalang gana, ang kawalan ng interes sa alok ni Immortal Liu, mariin niyang sambit, kasabay ng isang mapanuyang ngiti. Oh, salamat, pero wala akong interes. Parang gumuho ang mundo ni Immortal Liu sa narinig, ang kanyang mga mata ay nanlaki, ang kanyang mukha'y pinaghalong pagkagulat at matinding pagkadismaya, habang nakapako ang tingin kay Ye Junlin na tila ba hindi niya matanggap ang kawalang pakialam nito. Hindi siya sumuko, bahagya siyang lumapit, halos idikit ang labi sa tainga ni Ye Junlin, at sa tinig na puno ng determinasyon ay bumulong. Ang mga Celestial Formation Masters ay pinipilahan sa Immortal Realm, walang hanggan ang mga diwata at makapangyarihang nilalang na magmamakaawa sa iyo upang ikaw ang maglatag ng kanilang mga formasyon. Ngunit malamig pa rin ang tugon ni Ye Junlin, isang payak na, oh, lamang ang kanyang isinagot, na para bang walang bigat ang lahat ng sinabi. Hindi pa rin tumigil si Immortal Liu, muling nagliyab ang kanyang mga mata, at sa tinig na puno ng pananalig ay mariin niyang winika. Yaman, kapangyarihan, dangal, lahat ng ito'y maaari mong angkinin. Ngunit si Ye Junlin, tila ba nanunukso, ay muling nagbitaw ng isang mapanuyang, oh, habang walang pakialam na nangungulangot pa sa harap ng isang makapangyarihang nilalang. Hindi na nakapagpigil si Immortal Liu, sumabog ang kanyang tinig na parang kulog na gumigising sa buong kalangitan, napamulagat si Ye Junlin, natigilan ng ilang saglit, habang ang mukha ni Immortal Liu ay nag-aapoy sa galit at inis, pasiga niyang isinambulat. Sampay ng o, mo, sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang magpakaastang napakalamig at napakakul? Ngunit sa kalooban ni Ye Junlin, walang bakas ng pangamba, sa halip, may kumpiyansa siyang nagwika sa kanyang isipan, pinupuri ang kanyang tagong kalamangan, ang sistemang nagbibigay ng kaalaman ng direkta. Kung ang sistema mismo ang nagtuturo sa akin ng lahat, sino pa ba ang magtitiis sa hirap ng pag-aaral ng mga bagay na ito? Samantala, sa kabilang panig ng daigdig, sa harap ng tarangkahan ng Floating Immortal Island, nagtipon ang mga cultivator, nakatingala sila sa dambuhalang tabing na nakabitin sa himpapawid, sabik na naghihintay sa paglitaw ng kampiyon ng paligsahan.
Isang tinig ang umalingawngaw, puno ng pagkadismaya. Isa na namang araw ng pagiging pambala sa canyon. Sumunod ang isa pa, nanginginig ang boses sa gulat. Diyos ko, pati si Senior Zhu ay natalo, sino ang may lakas na kayang magpabagsak sa kanya? Isa pang cultivator ang mariing nagsalita, puno ng pagtataka. Oo nga, anong uri ng tao ang makararating hanggang dulo? Samantala, si Zhu Wachan ay nakatindig ng tuwid, wari haligi ng bundok, bakas sa kanyang mukha ang pagkabahala, ngunit mariin niyang winika. Paano niya haharapin ang nilalang na yun? Paano ba dapat igalang ang isang dalubhasang ganoon kataas ang antas? Yumuko siya ng bahagya, banayad ang ekspresyon, at sa kanyang mga labi sumilay ang isang ngiting may lihim na damdamin. Sa kanyang isipan, biglang lumitaw ang imahe ng maskuladong babae, si Li Wuji, na wari buhat-buhat niya sa kanyang mga bisig, nagningning ang kanyang mga mata, puno ng pagnanasa at pagkagiliw, habang malumanay niyang winika. Ang kakaibang timpla ng lakas at kaakit-akit na alindog, nakabibighani, para bang nais mo siyang ipagtanggol magpakailanman. At sa lalim ng kanyang damdamin, idinugtong pa niya. Ngunit siya, bakit niya ako iniiwasan, ang ugnayang nabuo sa ating pakikipaglaban, ako na lang ba ang kumakapit dito? Mula sa kanyang likuran, dalawang babaeng cultivator ang halos mapasigaw sa kilig, naghawakan sila ng kamay, mga matay kumikislap na tila nanunood ng isang drama, sabay nilang sambit. Oh no, si Senior Zhu ay sadyang napakatapat, nakalulungkot, at nakakaantig ng puso. Sa kabilang dako, si Li Wuji ay halos mahulog ang kanyang espiritu sa matinding gulat sa mga narinig. Sinipat siya ni Hong Chenny, may panunuya sa kanyang mga mata, at mariing winika. Li, narinig mo ba, ang Sword Immortal ay lubos na nabighani sa'yo. Bakit hindi mo nalang ilantad ang iyong tunay na anyo at hayaang magpatuloy ang magandang kwento na ito? Mariing sambit ni Li Wuji, puno ng pighati, isang pagkakamali, ang pinakamalaking pagkakamali ng aking buhay. Samantala, si Chen Xiao ay nagkubli ng ulo sa kanyang bandana, wari tinatago ang kahihiyan, bakas sa kanyang mukha ang inis at hinanakit habang pabulong niyang winika. Ang aking itinakdang pagkakataon, naglaho, ganito na lang. At sa kanyang isipan, sumili ang mapanuyang mukha ng kalabang si Ye Junlin, mariin niyang idinugtong. Ang walang hiya, kalbong demonyo, isinusumpa ko, dudurugin kita hanggang sa huling hibla ng iyong laman. Sa mga sandaling yon, ang grupo ng mga cultivator ay natigilan, bakas sa kanilang mga mukha ang pagtataka at pagkabahala, isa sa kanila ang mariing nagsalita. Hanggang ngayon, hindi pa rin natatapos ang pagpili ng tagapagmana, ano ang nangyayari? Dagdag pa ng isa, habang nakapako ang tingin sa tabing. Ipupusta ko ang sampung batong espiritu, tiyak na isa itong matandang halimaw na nagkubli, sino bang kabataan ang may ganitong kapangyarihan? Isa pa ang mariing nagsalita, pawisan ang mukha, nanginginig ang tinig.
Ang makatalo ng napakaraming Panginoon at manatili hanggang sa huli, anong nakamamanghang nilalang ang kayang gumawa nito? At doon, mula sa malayo, isang biglaang pagbagsak ang yumanig sa likod ng mga bundok, umalingawngaw ang dagandong, at kasabay nito'y lumaganap ang matinding bugso ng hangin at nakabibighaning pressure na tila nagmula sa isang halimaw na nagising mula sa kanyang mahabang pagkakatulog. Nang masaksihan nito, nanlaki ang mga mata ng mga cultivator, bakas sa kanilang mga mukha ang pananabik at pagkabighani habang sabay-sabay nilang winika. Paparating na siya, at doon, mula sa kalangitan, lumitaw si Ye Junlin, tila isang Diyos na bumaba mula sa langit, ang kanyang anyo'y nakalutang, ang mukha'y puno ng tiwala at katahimikan, wari isang nilalang na isinilang upang mamuno. Kasabay nito, mariing inihayag ng tagapangalaga ng Floating Immortal Island. Tapos na ang pagpili, mula sa sandaling ito, si Ye Junlin ang magiging Panginoon ng Falling Immortal Island, tagapamahala ng mga batas ng kahariang ito. Nang marinig ito, napakuyom ng kamao ang mga cultivator, bakas sa kanilang mga mukha ang kagalakan at kasiyahan habang sabay-sabay nilang isigaw. Si Senior Ye, siya nga, pagbati, Senior Ye, dagdag pa ni Li Wuji, na nangingibabaw ang pagmamalaki sa kanyang tinig. Haha, siya ang aking guro, kamangha-mangha. Samantala, si Hong Chenny ay napakunot ang noo, halata ang halong inis at galit, mariin niyang winika sa sarili. Ano ba talaga ang kulang sa akin kumpara sa tamad at babaerong yun, sobra-sobra ang pagkiling sa kanya. Si Zhu Wacha naman, nakataas ang kilay, mariing nagbulong. Ngayon ko napatunayan, si Senior Ye ay tunay na hindi masukat. Sa kabilang panig, si Chen Xiao ay napakuyom ng kamao, bakas sa mukha ang matinding puot, mahina niyang binigkas ang pangalan. Ye Junlin. Samantala, si Elder Li ay napakagat ng ngipin, halos mabasag sa galit, at mariing nagwika. Siya nga, humph, Ye Junlin, lasapin mo ang iyong tagumpay, magyabang ka hanggat nais mo, ngunit ang iyong kamatayan ay hindi na magtatagal. Sa gitna ng lahat, si Ye Junlin ay nagkrus ng mga braso sa kanyang dibdib, ngumisi siya ng bahagya, bakas ang bahagyang pagkailang, at mariing nagbulong sa sarili. Ang lahat ng seremonyang ito, napakalaking palabas, ngunit bakit pakiramdam ko'y tinititigan ako ng mga hamak na ito? Idinugtong pa niya, puno ng kumpiyansa, bahala na, sa huli, ang pagiging walang kapantay ay ganito pala, malungkot at nakababagot. Sa sandaling yon, yumuko si Zhu Wachen upang magbigay pugay, mariing winika. Si Senior Ye ay tatlong ulit nang nagwagi, ito'y kalooban ng langit, nakararamdam ako ng matinding pagkainggit.
Agad namang tumugon si Ye Junlin, puno ng kumpiyansa. Mahusay ka rin naman, sa tatlong laban na ito, naroon ka. Nang marinig ito, tila binuhusan ng malamig na tubig si Zhu Wachen, bakas sa kanyang mukha ang pag-aalangan at kahihiyan habang mahina niyang winika. Tama ka, ngunit bigla, isang nakakasilaw na berdeng liwanag ang bumalat mula sa kalangitan, tila nagbabadya ng kasamaan. Naramdaman ito ng mga cultivator at agad silang napalingon, bakas sa kanilang mga mukha ang pagkagulat at pangamba, mariing tanong ni Hong Chenny. Ano ito, bakit biglang nagbago ang panahon? Dagdag ni Li Wuji, nanginginig ang tinig. May nakatagong pagpaslang, isang napakalakas na pagpaslang, at sa mismong sandaling iyon, isang dambuhalang bitak ang unti-unting bumuka sa himpapawid. Mula roon, lumitaw ang isang portal patungo sa ibang dimensyon, kasabay ng pagbuka ng bitak, kumalat ang nakapangingilabot na enerhiya, at sa gitna ng liwanag na berde, isang tinig ang umalingawngaw, puno ng paghamak at kumpiyansa. Ako ang pinakamakapangyarihang hari ng Nether Abyss, Ye Junlin, humanda ka at mamatay.